Magtatapat ngayong katanghaliang tapat sa H2H Confessions. Sa tingin niyo ho ba, eh dapat bang patagalin pa ang relasyon bago magpakasal ang magjowa? Ang problema raw kasi ng ating caller na si Alex, kahit isang buwan pa lang nakarelasyon niya ang kanyang girlfriend na si Nika, ay gusto niya nang pakasalan ito. Pero imbis na maging advance ang happily ever after ng dalawa, marami raw ang nagtaas ng kilay sa plano ni Alex na yan. Opo, ang depensa ni Alex, 10 taon siyang naging single, kaya nga bilang isang lalaki, ayaw niya nang mag-aksaya pa ng panahon, lalo 33 years old na siya. Ang iba pang detalye, ito, itanong na natin mula mismo sa kanya. Alex, bakit ka nagmamadali? Saan ka ba pupunta? Alex.
Ayan, magandang tanghali po, Kuya Poy.
<laughs> Oo, maganda magandang tanghali sa'yo. Ba't ba nagmamadali ka naman mag-asawa, Alex?
Ayan. Magandang tanong, no?
Mm.
Actually, hindi naman nagmamadali, pero for more than 10 years kasi akong single.
Mhm.
So, by choice and nakita ko talaga, yeah, nakita ko talaga na marami, <laughs> marami, marami, marami pang kailangan i-improve sa sarili natin.
Single by choice. Okay, single by choice. Akala ko kasi single by karma eh. Okay. <laughs> Well, hindi naman.
So, kasi ang prayer ko lagi na ihanda ako ng Lord para sa taong makasama ko.
Mhm. Mhm.
So, since nanggaling kasi ako sa missionary journey last year. Oh, last 2 years.
Tama ba yung narinig ko? Missionary journey.
Yes.
Okay.
Opo.
So, ibig sabihin nito, ikaw sana ay, ano ba to? Ito ba yung merong vow of celibacy na misyon o iba naman?
Iba naman po. Oh.
Iba naman. Okay.
Opo.
Ah,
So, yeah.
tuloy.
Opo. So, nanggaling ako doon sa ano, summer part ng Visayas.
Mhm.
So, bumalik ako after 6 months.
Okay.
So, nagpe-pray ako, nagdadasal ako sa Lord na sabi ko, "Lord, kailangan ko ma-cope up eh. Kailangan ko." Kasi umattend ako ng training ng mga seminar ng mga ano, how to cope up pag nanggaling sa missionary journey or sa isang mission.
Mhm. Okay. Mhm.
So, sabi ko, nandito na ako sa sitwasyon. Hindi ko na alam gagawin ko. So, nag-pray pa rin ako, nakihalubilo sa mga friend ko.
Yeah. Okay.
So, nangyari, then one time, after ng birthday ko, September 3,
Mm. Mm.
May nag-message sa akin kasi nag-apply ako, sabi ko para maka-cope up, so nag-apply ako sa isang TV network company.
Mhm. Okay. Sandali, ganito, no?
So
Alex, ayan, oo, we don't have much time kasi para doon sa story na yan.
Opo, opo.
Meron lang ako mga ilang mga itatanong sa'yo, no?
Opo, opo.
Ayan, punta na tayo agad dito sa, so in short, ikaw ba ay nagmimisyon pa rin sa ngayon?
No, no, no.
No, not anymore.
Oo, not anymore.
Wala ka na ron sa missionary work mo.
Yes, opo.
Okay, kailan ka pa umalis sa missionary work mo? Baka naman ikaw eh na-excite lang dahil nakalabas ka na ulit. Hindi, ito para sa mga kapatid natin nakikinig, ang mga may missionary work po, ito po yung mga nagpapare, ito po yung mga pumapasok sa seminaryo, not necessarily magpapare.
<laughs> Hindi, oo. Yeah.
Ayan, yung iba nagiging pastor, 'di ba? Nagiging mga ministro, ganyan. So ganyan yung pinanggalingan nito ni Alex for the past years.
Mm.
Kailan ka lumabas lang, Alex?
Mm. Ano po, siguro ano, way back 2000, December 2000, December 2020.
2022. Okay, tapos first time mo na nagkaroon ng karelasyon, okay? Na si Nika. Ngayon.
Yes, oo.
Oo, ngayon, pagkatapos ng mahabang panahon na ginugol mo mag-isa, kaya nga sabi mo, single by choice ako kasi nga meron sana akong missionary work doon.
Mm, mm.
But then again, bakit pagkatapos ng isang buwan na pakikipagrelasyon mo pa lang kay Nika, gusto mo nang mapakasal? Gaano mo na ba katagal kakilala itong si Nika?
Magandang tanong. Actually, magkakilala kami sa loob ng 5 months pa lang. Pero nung first day kasi nakita ko siya, sabi ko sa Lord na, "Eh Lord, ano, dito niya rin papakasalan ko."
Mm.
Pero sa ganong paraan, ganon pa man, pinag-pray ko muna kasi ayoko na ano na emotion ko lang yung nangingibabaw.
Mm. Mhm. Yeah.
So, dapat talaga pinag-pray tapos eh, marami ko consider kasi lalo na siya.
Mm. Yes.
So, hindi lang naman ako. So, yun.
Yes, oo. Kasi Alex, ano, with all due respect, 'di ba, doon sa mga signs, sa mga prayers na hinihingi natin kay God, eh tayo pa rin naman ang magde-decide eh, para sa ating mga sarili. Kahit na sabihin nga natin, sana siya na ang ibigay niyo na po sa akin ito. And then sinagot ka, does that necessarily mean na ibinigay na siya sa iyo ng Panginoon? If you're going doon sa spiritual faith mo, eh yes, ang sagot agad. Pero syempre, ikaw ang kasama niya rin 24/7 o itong babae, eh hindi rin mas maganda makilala mo muna na maigi. 'Di ba?
Opo, opo.
Mm. Ayan, pero ito na nga, hindi naman kita pinipigilan, 'di ba?
Mm. Mm.
Kumbaga parang ang sa akin lang naman bilang kuya po, eh don't get too excited. 'Di ba?
Yes.
Don't get too excited to get married.
Tama po.
In the first place, pumayag na ba yung babae na mapakasal sa'yo?
Yes, magandang tanong.
Mm.
Actually, sinagot niya ako nung January 1, this year.
Mhm.
Sinagot niya ako January 1. Tapos, after a month, ngayong this February lang, nag-propose na ako.
Mhm. Okay, nag-propose.
So, in the short, kasi wala, naniniwala naman ako, Kuya Poy, na hindi naman yan sa tagal o sa
Mm. Yeah. Mm.
iksi ng panahon na pagkakilala niyo sa isa't isa.
Correct. Mm.
Kasi we are working progress eh. Nasa proseso pa tayo lahat eh.
Yeah. Mm.
So, ayun.
No, oo, nandun na tayo pero mas nakakatakot kasi if you're going to make decisions kapag ka ikaw ay nasa cloud nine. Oo, di ba sabi nga, don't make decisions when you're mad.
Yes, opo.
Kapag ka galit na galit ka, huwag kang gagawa ng mga malalaking desisyon.
Yes, tama.
The same thing na huwag kang gagawa ng malalaking desisyon kapag ka ikaw ay sobrang saya at wala kang nakikitang mali.
Yes, tama po.
Okay. Kaya yun lang siguro 'no, yung reminder at mga things to consider din, Alex. So, hindi ko pa rin narinig yung sagot. Pumayag ba siya dun sa proposal mo, yes or no?
Yes, pumayag siya. Pumayag na siya.
Pumayag siya, pero not necessarily this year.
Opo.
Pupuwede namang sa mga susunod pang taon.
Actually, pinipray pa namin, pero ang nasa puso namin talaga this year, this November 2024 or January 2025.
Mm. Mm, mm. Yun, okey.
2020.
25, oo, sige, sige yun, Pwede. Ayan, pero Alex ha, naku, kumustahin ka namin in a few weeks time, pwede?
Apo.
Ayan, bigyan mo kami ng update ha, kung ano na ba.
Yes. Alright.
Oo, at syempre paghandaan mo hindi lang sa prayers, oo, paghandaan mo pati yung pang-pay. Oo, kapag nagyaya ka na ng kasalan, hindi lang pray ng pray ha, we have to pay also.
Yes, tama.
Oo, kapag <laughs> kikilos din.
Yes. <laughs>
Alright, maraming maraming salamat sa Oo, Alex, ha, basta you take it easy, relax, hinga ng malalim, get to know each other better, 'di ba?
Ika nga, faith with practice. Oo.
Ayaw natin, we don't want to rush things. Malaking desisyon ang pag-aasawa.
Yes. Oo.
Alam kong gigil na gigil ka, kilig na kilig ka, pero 'di ba, don't make decisions kapag ka ikaw ay talagang sobrang saya lang at magaganda lang nakikita mo. 'Di ba?
Yes, tama po.
Slow down, tignan mo yung mas malaking picture from a distance.